Ngayon ay gusto kong i-unlock ang bagong paraan ng paglalakad sa Tagsibol. Ang hamon ay gumastos ng 100 pesos sa Shanghai para sa isang araw. Maaari mong bisitahin ang mga iconic na tanawin sa Shanghai. Siyempre, makakagawa ako ng isang gabay. Ngayon, kailangan nating sumakay ng bus. At ang suot mo ay talagang sporty. Sneakers, baseball cap, oo. Sa anumang paraan, ang presidente ay kailangang maglakad ng marami. Tama, maganda yan. Magsama-sama tayo sa likod kung saan narito ang registration area. At sa harap ay may tatlong piraso. Maganda! Ngayon ay dadalhin ko kayo upang makita kung paano ang maliit na ilaw sa terrace. Kailangang umakyat sa ikapat na palapag. Pagkatapos ay lumipat sa isang elevator patungo sa terrace. Narito na tayo! Huwag asahang makapasok sa Disneyland para sa 100 pesos. Ngunit pwede pa ring maglibot sa tindahan ng Disneyland. Dito, kahit anong bagay ay hihigit pa sa halaga ng third generation ko sa loob ng isang araw. Ngunit gusto ko pa ring ipakita sa inyo ang magagandang mini castle. Ang tanghalian natin ay kakain tayo ng mga xiaolongbao na may Shanghai tese. Maraming mga langaw sa loob ng xiaolongbao. Kailangan ninyong kumagat ng kaunti upang masipsip ito. At mag-ingat na huwag masunog. Mas masarap kung ilalagyan ng suka. Pagkatapos kumain ng tanghalian, patuloy tayong maglakad sa isang kalye sa Lujiazui West. Ito ang Bund. Ang Shanghai ay nahahati ng Huangpu River sa dalawang bahagi. Doon ay Puxi at dito naman ay Pudong. Ngayon ay pupunta na tayo sa Bund. Ngunit hindi ako sasakay ng subway o bus. Talagang kailangan kong sumakay. Hindi lang ito mura. Makikita mo rin ang tanawin ng Huangpu River na mas maganda. Maraming tao sa mga holidays at pwede rin makita ang tanawin mula sa cabin. Kung hawakan ng inyong mga kamay ang pampublikong pasilidad, huwag na lang sa labas ng pinto para hindi magkasakit. Gusto ko nang kumain ng ice cream, ngunit kahit ang pinakamura ay 10 pesos. Mas mabuti pang uminom na lang ng tubig. Tingnan ninyo. Dito ay makikita ang magandang tanawin ng Lujiazui. Tapos na ang pag-check-in sa Bund. Ang susunod na destinasyon ay ang double-decker bus sa 96 pesos. Susunod ay sasakay tayo mula sa Huaihai, ang lohikal na pag-usbong ng kalsada. Hindi niyo pa ba napapansin ang kahit anong espesyal? Pagdating sa kalsada, malalaman ninyo na narito ang sikat na Wutong Road. Muli, makikita ang daan ng supermarket. Ito ay tinatawag kong delayed gratification. Gumastos ng kalahating halaga para makakuha ng mas maraming ice cream.
Ang susunod na destinasyon ay ang People's Square. Puno na ito, ngunit may nangyaring hindi inaasahan. Sabi niya, ang mga bata na mas mababa sa 1.7 metros ay hindi kailangang bumili ng tiket, kaya parang nalugi ako kanina. Bumaba na. Ang mga subway station para sa transfer ay karaniwang may malinaw na mga senyales. Sundan niyo lang ako. Ang Shanghai Museum ay hindi nangangailangan ng tiket. Magparehistro lang ng maaga. Pagod na ang mga paa at nagugutom na. Kailangan natin kumain ng kaunting afternoon tea. Sa tingin ko, ang 18 pesos para sa takoyaki ay sobrang mahal. Nag-roll akong 8 pesos para sa pineapple bun. Ano ang nararamdaman mo hanggang sa ngayon? Napapagod na ako, ngunit masaya at wala akong ginagastos sa ibang budget. Napansin ko rin na may mga binibili. Sa gabi, may mga ilaw na. Mabuti na lang at nagdala ako ng makapal na damit habang lumalamig. Ang pagkakaiba ba ng araw at gabi ay dalawang damdamin? Sino ang nakakaalam? Ang maliit na tren ay 10 pesos at mayroon pang 57.49 pesos na tira. Ang pagkaing ito ay talagang masarap. Salamat sa mga kasama sa kumpanya at todo na ito fly. Ngunit hindi ko kayang bumili ngayon kaya di na ako pupunta. Ang pinakamahal na gastos sa buong araw ay nakalaan para sa hapunan. Isa ito sa mga paborito kong pagkain. Yaman na. Tapos na ang araw. Gastos ko pa ba ang 18.49? Umuwi na ako ng maayos. Sasakay ako ng subway pabalik sa bahay. Ngunit gusto kong mamatay kayo sa gutom. Ang gabay kong ito ay walang gastos. Ngunit kailangan talagang gumalaw. Kaya dapat kayong pumunta at tingnan. Ano sa tingin nyo? Paano ang performance ni Ling Jie sa hamon na ito?